Sabi yung aso, laki. May mga ano dyan, nakatira. May isipin mo bang may nakatira dyan?
Akala ko lang nakatira.
Hmm.
Binalik niya eh.
Ha?
Binalik niya yung pangkain.
Tinanggal niya.
Hmm.
Parang bodega.
Hmm.
Sino bang tao dito?
Ah, ayaw niya talaga.
Ayaw niya.
Binalik ko kaTechRam yung ano. Morning po. Ah. Kuya Lito.
Ayaw niya.
Good morning, Kuya.
Eh?
Hmm.
Ala, ala ba yung pamilya?
Kahapon ano to, puro basura to. Tinanggal ko lang kasi hindi ako makaalis ng hindi ano.
Si ate wala.
Sila po mag-isa dito?
Ah.
Ala bang kamag-anak?
Ma-
Yung dito wala.
Ha?
hmm.
Isa lang? Mag-isa lang?
Hindi, meron pa dito isa.
Nasaan yung isa?
Wala. Tignan muna natin baka nasa labas. Tapos tignan mo yung kabila. Parang gubat.
Hindi kayo pwedeng ano yan, pasaksakan.
Oh, pwede. Kaya nga ano, kailangan muna natin ano, uh,
Gabi!
iayusin muna natin dito.
Gabi! Buksan mo yung bintana.
Morning, Kuya! Mukhang hindi pa siya kumain.
Hindi, kala ko ito.
Morning, Kuya. Wala, wala siyang energy. Kuya Lito, maganda ito. Magawa yung ano. May ano yan eh. May kwento kung bakit tayo nilang isa ibuksan ito.
Ano? Bakit?
Ah, nagluto pa lang siguro sila.
Dito ko yung ayun.
Ito Kuya Lito, yung kwarto ni Kuya dito.
Ay, ba't baka bukod?
Oo.
Hindi, parang pinagkamala.
Kuya! Kuya Brian!
Ay, si Kuya Brian. Ito ba?
Morning, Kuya Brian. Ay, mga kasama ko. Mm. Okay lang pakita ko kay Kuya yung mga aayusin natin.
Yung kanto, sa bodega rin to eh.
Bodega, bodega ang tulugan mo, kuya?
Hmm?
Ayan, dyan siya natutulog.
Mm.
Okay lang ba tanggalin namin lahat yan?
Bodega. Eh, hindi, huwag na. Wala nang kukunin.
Para ano, ano, ah, linisin natin. Para ano,
Oo, para maaliwalas sa ano.
Huwag na, huwag na.
meron naman.
Bodega yan eh. Bodega to. Hanggang dito, bodega.
Oo.
Oo.
Ngayon lang yan. Kailan yan. Malinis yan. Malinis, malinis na. Bumagyo lang.
Hmm, kailan lang daw po yan, kaTechRam. Ano, sobra kasing makalat eh. Baka yung mga ulupong daw, sabi nung kapitbahay.
Mm.
Baka mamahay daw yung mga ulupong, mga ahas.
Yun sa kabila. Okay na wala.
Hmm, pero okay lang mamaya ayusin namin to.
Ay, hindi. Huwag na. Dito, doon, doon, doon na lang sa kabila.
Hindi, magagalit ka ba kung aayusin namin yan mamaya?
<laughs> Hindi na. Huwag na. Hanggang doon lang.
Para ano, mabilang ka naming bagong ano, papag.
Ay, huwag na. Hindi, hindi, hindi. Hindi ko kailangan. Papagsikwa nang may kailangan. Enrico, hindi man, hindi ko man kuha ng Suarez na yun. Hindi ko makilala eh.
Ba't, eh nagmamalasakit nga sa inyo, kuya.
Eh, doon, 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 doon kay Enrico.
Tulong-tulong na lang tayo para malinis, no?
<laughs> Ganyan talaga eh. Damit ko na lang yan. Kailangan pa.
Para hindi magulo sa isip.
Damit lang yan eh.
Mm.
Sako-sako. Mga damit ko na sinusuot yan.
Mabili din tayong lagayan.
Eh, huwag na.
Mm.
Hindi lang si Enrico. Si Enrico yung talaga yung kinuha eh. Pati ako.
Ah, halos ano na sila, twelve years yung ganyan yung ano nila.
Eh, sabihin mo, wala na.
Enrico! Ito dyan.
Um, aalis ka ba ngayon?
Oo.
Pwede bang ano, Kuya Brian, huwag ka munang pumasok or umalis ngayon para ano, tulungan mo kami dito?
Bakit? <laughs>
Ano lang daw kayo, ingat kayo, baka daw may ahas sa ano, dyan sa baba.
Hindi na kaya gagamitin itong mga to na...
Ah, ay, pwede naman siguro.
Yung mga kahoy siguro, ano, separate, tapos yung mga pwede sunugin. Kuya Bobby, dahan-dahan na, baka maano ka, masugatan. Oh, dahan-dahan ka. Baka matamaan mo sila. Oh! Ano ba?
Hindi, kala ko ano na eh.
Butiki lang po yan mga kaTechRam.
But, butiki, butiki. Magugulatin kasi ako eh. Magugulatin.
Pag dali natin si Kuya, ano,
Saan?
sa kay doktora, no?
Kaya doktor. Para saan?
Sa, baka pwede siya makainom ng mga vitamins para tumaba yung kapatid mo.
Ganyan na talaga. <laughs> Nag-aaral tayo, ganyan na yan.
Ha?
Hindi na tumataba.
Oo. Si Alex at saka si ano, nasan ba?
Kuya, okay lang kunin namin tong mga sako. Ayaw mo? Hindi, kasi baka kasi may mga lamok dyan sa loob. Tapos ito gusto namin linisin. No, linisin namin. Tapos ibabalik din namin. No? Okay? Ibabalik din namin, no? Okay. Thank you, kuya. Ah, hindi.
Sugatan kayo, kuya.
Ano? Hindi. Kailangan ko picture. Oh, nasugatan siya dito, kuya. Ito siya, oh. Kuya Lito. Mga artistahin yung mga mukha, oh. Kuya Lito. Kuya, oh.
Ang pogi ko lang.
Hmm, si Alex, di ba?
Hmm, pogi nga. Tangkad pa na ako eh.
Et, ito pala si Kuya. Oh. Ito, anong grade siya dito? two thousand eight.
Six yata yan.
Oh, two thousand seven, two thousand eight.
Wala mo pala kayo.
Te Crystal, good morning po. Dito, ate.
Sensya na kayo, ha?
Hmm.
Oh, dahan-dahan kayo. <laughs>
Morning, Kuya Alex.
Grasya pa kayo.
Hmm. May kasama kami. Naglilinis, nililinis lang namin yung bahay niyo, no? Ah. Tara, pwedeng dito muna tayo.
Ba? Ang ganda ng ang linis ngayon dito.
Siyempre po, si Lolo.
Ang ganda ng bahay niyang araw yan. Eh, nung wala na, wala na.
Kaya pa akong pasok yung tsinelas ko ngayon.
Lo, pwedeng pakwento po sa amin, Lo, paano po Nagsimula lahat?
Kasi nung araw, no, mga ano naman yan, nakikipag-usap sa mga tao.
Mm.
Ayun, naisasama ko sumamba sa kapilya, sa iglesia, nasasama ko.
Mm.
Bandang huli, hindi na sumama sa akin.
Mm.
Ito naman si Alexis, dito siya dati nakatira. O di, namatay yung tatay niya, magkas tapos yung nanay niya namatay magkasunod sa kanser.
Oo. Mm.
Eh mula nung pagka ano, pagka medyo, alam ba, wala nagluluto sa kanila.
Mm.
Pag ginutom, pagkagising, babatuin yung kabila. Nambabato.
Ah.
Kaya ang ginawa ko ngayon, kinuha ko sa bahay, inalagaan ko gano'n.
Mm.
Ito naman si Eric, nag-aaral, pinag-aaral ng ano, ng hipag ko, si Casaring, sa Saint Paul.
Mm.
Eh akala nila natutulog sa school.
Mm.
Pinatawag yung tiyahin, yung tiyahin niya, kinausap yung ano, pinakang head.
Mm.
Eh, akala natutulog. Eh, dahil ano niya, ni Eric yun eh, mannerism niya gumagano.
Mm.
Parang manok. O, pinatigil ng tiyahin ko mula nung nagkaganon na, nag-isip-isip.
Bale kayo po yung, ah, kapatid po ng mama po nila o yung pap
Ay, hindi siya.
Ako kapatid.
Ah.
Yung mga bata, sa, mga bata malapit sa akin.
Sa kanya.
Mas malapit po sa inyo, sa inyong ano, ka kaya akala ko kayo po yung kapatid po nung mama po nila o papa po nila.
Oo. Oo.
Lo, anuhin ko lang, linawin ko lang 'no, kasi two thousand eight daw po namatay si
Yung lalaki.
Opo, yung papa po nila.
two thousand eight balota.
Dito tay, para medyo malimag po tayo.
May sampung taon na nga yata, ano Brian? May sampung taon na namatay, ano? May gitna. May gitna.
Oo.
Hindi, Enero namatay ang nanay ko, tapos kanila Marso. Magkasunod lang ng buwan.
Magkakasunod sila.
Mm.
Oo.
Oo.
Paano nangyari Lo, paano nagkasunod-sunod kasi parang sila lahat po pati si Kuya Brian eh, 'no?
Oo, oo. Kasi yung palang ganyan, nagkakahawa-hawa. Halimbawa, merong isang ano, kung ano yung kilos ng isa, parang ginagaya, gano'n.
Mm, ginagay.
Hmm.
Kaya sila, halimbawa, huwag kang magsasalita ng hindi maganda, ay isip-isipin nila yun.
Oo. Oo.
Magtatanim ba ng ano, parang nagawa, nagiging wild yung isip nila, gano'n.
Oo. Hindi, sorry po sa word, ah, pero yung word na parang nawawala na sa tamang pag-iisip, parang ganun po kasi yung hindi po yun yung parang ugali.
Hmm. Oo.
Ano po kasi parang na-depress na po sila.
Oo. Mm, oo.
Sino po yung nauna sa kanila?
Ay, ay, sino nga ba?
Ang nauna si ano, Enrico, pero tahimik yan.
Oo.
Ganun lang, tahimik siya.
Yung po nakahiga? Opo, ta
Itong alaga ko,
Si Kuya Alex ho.
wild, nagwa-wild yun.
Nagwa-wild.
Oo.
Opo, paano po ka-wild?
Yung halimbawa, nagwawala, gano'n, nambabato pagka, halimbawa, merong naitanim sa isip niyang gano'n.
Ang baba. Hmm.
Hindi makalimutan.
Oo. Babato yung kabila.
Ah, yun po pala yung sinasabi na ano, oo.
Ay, kamag-anak rin namin yan. Kaya ang sabi sa akin, buti pa pare, paano mo na yan? Ayaw mo, huwag kang mag-alala, kukunin ko kako.
Mm.
Kaya napunta sa amin. Kaya ngayon, nakakatulong ko na ngayon dahil medyo ano na eh, nakaka-recover na gano'n.
Hmm, thank you po dun, ha. Si kuya ano po yung nauna?
Si Enrico.
Si Kuya Enrico, after po nung namatay po yung mam Tapos sumunod mga gaano katagal po yung isa, si Kuya Alex?
Oo, magulang niya. Siguro mga pagpalagay natin mga limang buwan, gano'n.
Limang buwan tapos sunod-sunod na po sila.
Oo.
Tapos si ano po, si Crystal?
Ayun, nag-aaral yan dati.
Hmm.
Ang ano lang kay Crystal, naging mahiyain sa tao.
Hmm.
Kasi yan, naisasama ko nun sa pagsamba sa iglesia.
Hmm.
Bandang huli, nanlamig. Ayaw na raw niya, gano'n.
Mm.
Kasi tinuturuan ko sila ma-focus sa mga tao.
Hmm, makisalamuha po, 'wag po matakot, mm.
Oo, ma-focus sila. Oo.
Tapos ho, si kuya parang parang kailan niyo nakitang medyo siya po yung pero Oo nga po, dun po ako naano sa kanya, eh.
Si Kuya Brian, oo. Mm. Siya ang bumubuhay naman sa kanila, nagbubukid, gano'n.
Pero kailan niyo po parang nakitaan ng pagbabago po?
Mm. Ito lang mga anong ito.
Hindi kasi ang ano niya,
Itong mga taon na ito.
Itong taon na 'to parang nag-iba na po yung
Oo, nag-iiba na yung mga kilos, gano'n.
Hmm, yun po yung agapan ho natin para ano.
Oo. Kaya ito si Alexis, dinadala ko sa J B L monthly, ini-injikan, tapos may gamot, gano'n.
Mm. Hmm.
Kaya siya, sinusubaybayan ko pa rin pag-inom ng gamot, baka mamaya hindi iniinom, gano'n.
Hmm. Maraming maraming salamat po lolo 'no. Pero sa mga ibang ano po, mga ibang tita tita nila wala bang ano, tito na pwedeng maggabay po sa kanila dito?
Ah, wala naman, wala.
Kasi ako naintindihan ko kayo, si ano naba nababantayan niyo na, eh, si Kuya Alex, eh, tsaka si Crystal.
Ah, wala. Hmm. Oo. Oo.
So ito po yung matindi din, 'tong
Ah, ito. Kasi ang binibigyan namin ng ulam,
kailangan niya may
Mm.
ay, ayaw niya. Gusto niya, sarili niyang luto.
Oo.
Kaya halimbawa, bibili sa, nakakabili sa tindahan yan eh.
Mm.
Pagka hindi mo kinuha yung pera, aalis. Kailangan kukunin mo yung pera, dadagdagan mo na lang.
Hmm. Hmm. Okey.
Mataas ang pride. <laughs>
<sighs>
Kaya gusto niya, halimbawa, bumili. O, kunin mo yung pera.
Hmm.
O, dagdagan mo na lang ng ano. Di baling ano, parang tulong mo na lang, no?
Hmm.
Kasi pag hindi mo kinuha yung pera, aalis na yun.
Ano po, gusto ko ng ano, um, kumusta yung puso niyo sa mga ayan nakikita niyo yung mga apo niyong gano'n?
Yung parang Nagdaramdam din ako dahil yung yung kalagayan nila gano'n-gano'n nga.
Upo po kayo. Mm.
Walang tumitingin sa bahay nila gano'n, nagkakanya-kanya sila.
Mm.
Kanya-kanyang halimbawa, kanya-kanyang bili ng pagkain.
Mm.
Kanya-kanya luto.
Kasi walang nag-aano silang kapatid, eh, yung panganay nila gano'n din naman.
Minsan wala luto, hindi kakain.
Kaya minsan, oh, kanya-kanyang luto gano'n. 'Pag may lulutuin, hindi sila sabay-sabay kumain. Basta may kanin sa kaldero, kanya-kanya ng sandok nun.
May pag...
Nung okey pa ho ba sila yung hindi pa ho sila ganyan, kumusta ho sila nun bilang magkakapatid?
Masaya sila no'n.
Nung sama-sama sila,
Nung magkakasama-sama sila diyan masasaya.
medyo maliliit pa, bata pa,
Opo, hindi
Oo, mas
masasaya sila noon.
hindi ho ba sila yung parang kanya-kanya na
Hindi.
Ah, hindi naman.
ano?
Maano sila noon, nung kamamatay ang nanay yata nila noon, ayos pa.
Nung namatay yung magulang nila, kaganyan lang.
Hmm. Yun lang talaga. So yun na po yun.
Oo.
Kasi nalungkot nalungkot lang po ako nung ano, sabi nung isa parang wala ho silang ano sa isa't isa.
Oo, para bang balewala silang hindi
Kanya-kanya na.
Hmm.
close, gano'n.
Ang problema Lo, si Kuya Alex sabi niya hindi ko kilala si God.
Oo.
Iyan po, paano niyo hina-handle ho yung gano'n? Alam niyo po ba yun?
Kasi naisasama ko naman sa pagsamba 'yan, eh.
Hmm.
Nagtaka nga ako ba't hindi niya kilala, gano'n.
Hmm.
Naisasama naman namin sa pagsamba 'yan pagka Linggo.
Hmm.
Nakakarinig naman siya ng aral sa Diyos.
Hmm.
Kaya minsan nga kako hindi mo na talaga makikita yung Diyos kaya hindi mo kilala yung mga nilikha niya, dun mo makikita pare sa mga hangin na 'yan, mga araw.
Makakala.
Hmm.
Nilikha ng Diyos 'yan kako kaya hindi mo makikita kako.
Hmm.
Yung nagbigay ng buhay sa'yo, Panginoon Diyos kako.
Oo.
Kaya buhay ka pa dahil sa Panginoon Diyos ka pa pinapaliwanag mo gano'n para maano siya.
Hmm.
Pero magaling na naano ko na siya, nakakatulong ko na sa ano, halimbawa pagbubukid, 'yan.
Hmm.
Pag-aalaga ng pugo.
Kaya lang, ano,
Basta yung trabaho niya ido-double check mo. Huwag kang masyadong kampante pagka may mali, ituturo mo, gano'n, gano'n.
Hmm.
Huwag kang magagalit. Diplomasya ang kailangan. O ganito, ganito. Pagka nakakalimutan, magpaano ka, yung unawain mo.
Oo.
Basta turuan mo ulit, gano'n. Huwag kang nagagalit.
Hmm.
"Oh, bakit ganyan-ganyan ang ginawa mo?" Hindi gano'n.
Hmm.
"O bukas ganito ang gagawin mo, ah." Oh. Minsan nakakalimutan, gano'n.
Oo.
Susubaybayan mo lang, gano'n. Kaya pagka may narinig na hindi maganda 'yan, tinatanim sa isip.
Hmm.
'Yun, sumisigaw. Halimbawa, biglang babangon 'yan, sisigaw. Yung narinig dun sa kabila, hmm, papatayin daw niya.
Hmm.
Kako akala mo ganun-ganun lang 'pag napatay mo, ikukulong ka kako.
Hmm.
Eh, nakikinig naman sa akin. Kaya yung gamot niya hindi namin pinababayaan pagka ano, oras na paubos na yung gamot, dadalhin ko na sa J B L.
J B L.
Hmm.
Si ano po, na-try niyo na rin po yung ano, yung nakahiga po eh, ano?
Oo. Nadala namin noon sa ano yan, eh, sa mental ano.
Sa J B L. Sa, oh, saka, puro meron sa mental, ah.
Oo.
Ano si, oh, si Alex, si Eric, pinagamot. Eh, kaso yung gamot, kasi sila-sila nga, hindi na natutuloy yung gamot.
Oo, walang sumusubaybay.
Oo.
Eh yun, kumano naman, da, eh ka, ano na siya noon eh, kung nagtuloy-tuloy lang gamot niya, nagkapagboto na nung pagdating.
Dapat sana magaling na yan. Oo.
Hmm.
Aba, eh, tapos nagtanim pa, kaya lang hindi nakayanan. Ayun. Hindi, ang ano ko doon sa isang yun, ay kulang niya sa linga. Dahil kung halimbawa may gamot siya, may antabay.
Oo.
Hmm.
Ayo
Tapos yung pagkain, nasa oras. Eh kaya nga kinukuha ko siya.
Andito ka muna. Dito ka muna, Crystal. Hindi pa tapos di ba oo.
Kinukuha ko siya sana sa akin na lang titra.
Hmm.
Kung kakain kami, kakain siya. Ayun, eh, ayaw naman niya, ayaw.
Hmm. Si Kuya Alex wild, si Ate Crystal po tahimik lang, ganyan.
Ah, tahimik yan.
Tahimik siya, kaya lang sasagutin ka rin niya, aalis, ganun.
Hmm.
Magre-react.
Hmm.
Ate Crystal? Kaso nakatalikod.
Crystal, humarap ka nga.
Ano, punta tayo kay doktora sa ano, pagka nakapag nakapa-schedule tayo? No?
Oo.
Oo, sasama ka? No?
Mga artista nga, nagpapa-check up eh.
Hmm.
Hindi naman ano yan, masama.
Hindi ka naman maano roon.
Hindi, saka hindi masama yan. Kahit ako, pa-check up
Hmm.
Hmm.
ako.
Anong gusto mong sabihin kay lolo't lola sa pag-alaga nila sa'yo? Sige, okay lang yan, no? Pero ano, punta tayo kay doktora, no?
Ayun.
Okay lang ba yon?
Oo, yung psychiatrist.
I-schedule ka raw.
Hmm.
Kasama naman si ano, si, ah, si Enrico ano.
Kuya, si ano po, apat po sila.
Si Brian, si Alexis.
Oo, sama lahat. Sama mo, sama ka rin. Oo, sama sila. Sama si Cesar.
Hmm.
Pati si Cesar, patingin na na.
Hmm.
Ako? Eh, pwede rin.
Oo.
Bakit Lola? Na paano po?
Eh, maloko yan eh.
Wala lang.
Ah, akala ko.
Para magpaano sila.
Ba't pati ako? <laughs>
Hala! La bakit? Bay, parang may hugot po yata kayo.
Naguguluhan to, tuloy si Ram.
Hindi, para, para nakasama sila. Hindi sila, papayag sila.
Um,
Hmm.
Hindi ba kahit tayo ako, pwede.
Oo.
Hindi, di.
La, lo, may hugot yata si Lola. Bakit to? May sama yata ng loob sa inyo.
ewan ko ba rito?
Wala.
O sige po, ano pag-usapan natin sama ng loob para...
Oo.
Sige la.
Baba tuloy.
Ano yung ano?
O sige, kung ano bang nakikita mo sa akin, sabi mo kay Brad.
Hmm. Ah, sige po.
Oh.
Wala. Tumatanda na.
Sabi,
Nagkukulang po ba ng pagmamahal si lolo?
marami raw nililigawan sa Facebook.
Ah!
Siselo.
Hindi.
Pag kami nag-good morning sa akin, na may bulaklak,
Oh.
Eh, tumigil kasi, Sar.
nagseselos siya.
Hindi, wag ka maniwala.
Marami lo?
Hmm.
Oh, si
Kasi,
<laughs>
Oh.
kasi yung mga ganyan naman, pag kami nag-good morning, para hindi na mag-load, sinishare ko naman sa iba.
Oh. Hmm.
Gagalit.
Eh, tumigil.
Seselos.
Huwag ka maniwala.
Oo.
<laughs>
<giggles> Kinikilig si lola, ah.
Oo. <laughs>
<laughs> Oh.
Hindi. Hindi totoo yan. Inaano lang niya.
Oh.
Nagseselos pag...
Hmm.
Eh, tumigil ka, Cesar.
Kasi may mga group chat kami, yung dating sa mga trabaho namin noon, sa Manila Bay, sa factory.
Hmm. Oh.
Nagkaroon kami ng joint group.
Hmm.
Kaya pag kami nag-good morning sa akin, may dalang bulaklak yung ano, share ko naman sa iba, yung seselos naman siya.
Si
Yung tumigil ka, hindi totoo.
Ganun.
Baka naman
Naaway ako.
Talagang, hindi, minsan talaga nagpapalipad hangin. Yung takin mong, ayan na.
Hmm.
Nanliligaw siya.
Oo.
Oh.
Kaya lang ako, yung parang ano lang, pride ko no, para akong dinadown.
Hmm.
Mm.
Yun.
Oo.
Kaya kala, la, nagalit lang ako sa kanya noon.
Oo.
Hmm.
Eh, kung totoo siya, may mga itsura naman ako doon sa mga inaano niyang babae na yun. Ang daming anak. Ano.
Oo.
Hmm.
Tapos sasabihin ba naman, ay talagang inaano niya.
Oo.
Ano pong inaano niya?
Inaano.
Talagang dinidiskarte niya.
Ah.
Inaano niya sa Facebook.
<laughs> Oh.
Eh, siyempre ako naman, hindi naman ako ano, kaya lang yung parang pride ko,
Oo.
Hmm.
yun lang. Talaga inaamin ko ah. Parang masyado niya akong inamak.
Oo.
Oo.
Ah, pero nagseselos ho kayo?
Hindi, inamak ang ano ko, inamak niya ako.
Hinaham
Good morning lang naman inaano ko.
Inamak niya, mantakin mo sabihin niyang <laughs> baka, baka na-televise siya na.
Oh. <chuckles> Ay, okey lang po, ah, ba ma ma
Kaya, mamaya, makita ako ng mga katrabaho ko.
Ayaw mo no, sikat ka.
Makita po yung lambingan niyong dalawa.
Oh no!